Uy, ano kaya niluluto?
Girl Squad! So, ayan nga mga kabatang helmet, no? May pa-teaser. May patikim si Mayora V P Leni Robredo.
Oh, ah.
Ano kaya ang niluluto?
Aba, hindi kaya ano yan, yung may gata?
Ano? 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 Bicol Express?
Yes.
<laughs> Ano kaya yung pinaplanong proyekto ni Mayora V P Leni?
Ah.
Yes, di ba? So, parang may mga floor plan ba yun?
Hmm.
May mga plano-plano doon sa kapapilan.
Aba, ano naman yung ginagawa ni Mayor Leni?
Siyempre, programa at proyekto para sa Naga. At sana sa susunod, para sa bansang Pilipinas na.
Oh.
Pero ito, ano ba niluluto ng kilay mo?
Oh, cheese curls.
Ayoko na noon, Chukoper.
Ayoko na din.
Kaya pala mga kabatang helmet, ang flavor ni Mary Grace Piattos, cheese, cheese.
Cheesy!
Kaya pala, ang flavor ni Mary Grace Piattos ay cheese.
Cheese!
Pwede namang sour cream, pwede namang barbecue. Ang dami kaya, di ba, flavors ng Piattos. Pero bakit yung blue, yung cheese?
Oo. Cheese!
Pero ayun nga mga batang helmet, meron pa akong nabalitaan, Videographer.
Ano na naman?
Sabi sa June eleven daw,
Ano man nangyari?
eh, itutuloy daw yung impeachment trial. Totoo ba yan?
Oh, talaga lang ha?
Abangan natin mga kabatang helmet, itong paparating na linggo na ito, ano kaya talaga ang gagawin ng Cheese Girl?
Girls!
<laughs> Pero ayan nga!
Tapos na siya magkilay.
La!
Oh my God!
Kasi daw kakain na daw sila ng ice cream!
Cheese?
Ice
Oh my
Ay, ice
cream!
God!
Pero flavor ay cheese.
Cheese!
Oh my God!
Lahat na lang, cheese.
Ang sarap pa naman ng keso flavor ng ice cream.
Kaya nga, yung dirty ice cream.
Pero ayan nga, oo nga eh.
Sarap yun.
Pero ayan nga mga bata helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin na videographer. But stay, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Oh my God.
Sabi ko kami sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Oh my God.
Cheese! Panat na yun.